Sulong ni Senator Imee Marcos na gawing krimen ang tinatawag na extraordinary rendition na ani ginawa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang Senate Bill No. 557 o panukalang President Rodrigo R. Duterte Act. Ang extraordinary rendition ay tutukoy sa sapilitang paghahatid ng sinumang narito sa Pilipinas patungo sa ibang bansa o teritoryo kung saan ito'y iimbestigahan, uusigin, ikukulong o ipabibitay. Sa panukala, ituturing na krimen kapag binitbit ang isang tao mula rito sa Pilipinas at sapilitang iniharap sa International Court, International Tribunal o International Organization nang walang pinagsasandigan na tratado at walang warrant of arrest mula sa lokal na korte. Ituturing din na krimen ang pag-aresto, pagbilanggo at pag-uusig na batay lamang sa utos ng International Court, Tribunal o Organization na hindi kinikilala ng Pilipinas dahil walang treaty o kasunduan at kapag walang permit ng Department of Justice at DILG. Maaaring makulong ng 4 na taon hanggang 20 taon batay sa nilabag. Sinabi ni Senator Marcos na isinulong niya ito upang hindi maulit ang ginawa kay dating Pangulong Duterte na ani ibinigay ng Pilipinas sa foreign jurisdiction ng walang utos at walang warrant of arrest mula sa korte rito. Nasa Netherlands muli ang senadora at nakipagkita roon kay Vice President Sara Duterte na muling bumisita sa ama na nakabilanggo roon batay sa kautusan ng International Criminal Court. Sa Senate hearing na pinangunahan ng senadora, matatandang inako ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang pagbibigay ng clearance sa pagsisilbi ng warrant of arrest ng ICC laban kay Duterte at ang paghahatid sa dating Pangulo sa Netherlands. Nanindigan din si Remulla at ang pamunuan ng Philippine National Police na nabigyan ng due process ang dating Pangulo.